So, what's up mga keepers? Magandang hapon. Yan, naku, dumating na pala yung PKBM na red eye natin, no. Na-acclimate lang natin ng 30 minutes. Yan. Mga PKBM na red eye natin. 5 pieces. Then, may papadating pa tayong PKBM na red eye. Hindi lang to, kumuha tayo ng pang crossbreeding. Yan. Lagi yung tandaan kapag kumukuha kayo ng mga balloon mollies, kuha kayo ng pang cross nyo para yan. Maganda yung drop sa inyo, hindi yung pangit, yung mga magkakapatid. Yan o. Kuha tayo ng pang-cross nito. Yan, bagong bili na naman. PKBM Red Eye oh. Juby size, kumuha tayo ng mga Juby. Hindi na tayo kumukuha ngayon ng breeder kasi mahirap na. Baka hindi na sa atin mag-drop eh. Baka gamit na gamit na. Ito yung mga PKBM natin oh. Sobrang dami ng PKBM natin na fry. Then dito mayroon din. Then dito mayroon din. Hinintay lang natin yung BBS na order natin para mabomba na tong BBS. Yan. Ano, bagong isda na naman. Mamaya papakita ko sa inyo pag na-acclimate na natin. Yan o. Mga PKBM natin, mga blue eyes. Meron na rin tayong red eye na tinatawag na ruby eyes. Yan o. Mga pure white na PKBM red eye. Walang yellowish yan. Then yung darating pa sa atin mga Friday or bukas is yan, mga pure na red eye.